Hey guys, puntahan muli muna oh, namin ngayon ang aming bitag.
Yan nagpait yan ano yan, ang uhon sa ano yan, sa balunggay yan.
Pangalawang punta namin. Ha?
Nagpait yan.
Ang?
Balunggay sa ano sa uhon.
Ay, bala mo hindi nga na ang kinain nga daan. Hindi to sa maluto ah.
Yung sobrang kaluto. Yan ang sabi ni Bustoy, sobrang pagluto, pait yun.
Hindi, kailangan niyang kainin agad.
Ano nga yun?
Pangalawang punta namin sa aming bitag guys.
Dito, wala dito ito.
Ayan, may kape. May kape guys. Walang bunga ang kape.
Eh, di yun, dalhin mo bukas sa saging.
Hmm?
Yun lang ang dalhin mo bukas sa saging.
Oo eh.
Yun yan. Ay, dyan o, kukunan mo yan dyan, maghinog na yan. Ito din. Yan o.
Tamang-tama lang yan pagpunta nila. Mahinog na lahat yan.
Hmm. Pati dyan sa may bahay.
Hmm.
Meron din dyan.
Yan guys, malapit na kami sa aming bitag. Bitag ng
Hmm.
bayawak. Wala. Asa na yung, asa na yung ano natin?
Ayan o.
Bitag natin, aray ko.
Ano, maliit.
Ha?
Maliit.
Ang
Huli. Ano yan? Patay na.
maliit.
Maliit nga o. Yan o. Madat. Patay na.
Oh.
Hindi na pagkatangali.
Patay na?
Hmm. Yan. Maliit o. Sumabit.
Nakita mo? Nakita mo pa ya ba?
Oo. Hindi pa nakita na. Sabit na o. Kuha to. Tapos ibalik.
<laughs>
Diba? Buhay pa na siguro. Patay ba? Patay na. Kung patay na.
Hindi ko pa nakita ya.
Buhay pa. Buhay pa.
Ah, saan?
Ayun o. Ayun o. Nakabit-kabit sa may kakao. May ano kape.
Ayun.
Hindi mo nakita.
Grabe naman yan.
Grabe talaga.
Haragaling sa'yo. Hey guys.
Wala.
Na may huli guys.
Tapos ibalik. Ibalik doon.
Ito na may huli. Pero, ah, buhay pa to.
Ano, buhay pa gani. Kung pa na, pagdulay ulo.
Ang, ang liit lang.
Para kawi.
Ikaw magkuha kay balog ang video ko bro.
Ako mag-uyat.
Ikaw na.
Ako ay, diba? Eh, para pag makita ako wala daw video.
Ikaw.
Sa'yo.
Hmm. Huwag mo hawakan yung ano, yung diyan lang ako dyan.
Ano na, pag pagduli lang niya ulo sa kawi, oh. Kawi ka. <clears throat>
Ah, buhay pa to?
Buhay pa.
Oy, buhay pa.
Buhay nga eh. Hindi mo man nakita. Pamisok-pisok talaga eh.
Ano din, pakawalan natin?
Ha?
Pakawalan?
Pakawalan mo muna. Kaya mo malaki lang ibulos mo dito.
Baka ikagat ako nito.
Tanggalin mo.
Ito guys, may, may, may huli. Ito, may huli kami. Maliit na nga lang. Yan, buhay pa.
Sa katawan. Sa katawan sa nang ano. Lumabas sa kasing katas eh. Sa ano. Sa ano. Hulihin mo. Pintali bala. Isang kahoy. Munang kape yung dinala ko dito. Pintali sa ulo. Hmm. Paki.
Ayan.
Mabait naman yun. <clears throat>
Ay.
Dak maiyaw ulo. Hmm. <clears throat> Yan, tapos tanggalin mo. Tanggalin mo yung tali. <clears throat> Kaya ano, pagbitawan.
Aray ko. Aray ko, bro.
Hindi, hawakan ko muna. Ang bitag.
Nag-ano siya? Oh.
Yan na. Sakit yan sa ano.
Aray ko. Masakit pala.
Hmm. Pero kaya sila maliit, pwede na sana yan. Kasi sila maliit.
Alagaan.
Oh, hindi pwede. Hindi pwede yan. Alagaan. Hindi pwede alagaan. Maliit. Sobrang liit. Liit.
<laughs> Ayan.
Bitawan mo. O, kamo bitawan kita, laki lang na ipalit mo dito.
Yan, bibitawan to namin guys. Mal malaki ng kasunod ng kapalit.
Takbo na, uwi na doon.
Oh, uwi ka na doon.
Lagan.
Bilis.
Bilis. Okay, ibalik mo.
Ay, wala naman pa eh.
Meron.
Para ba maglaki nito?
Sige, bla, ilagay mo, ikabit mo muna una. Yan. <clears throat>
Ay, dito to.
Di, yan, oo. Kuhan ka dyan, baka pumisik.
Ba ganyan?
Eh, eh, sabit mo.
Ha?
Sabit mo yung may sakla. Sa gitna. Sa gitna mo. Hindi.
Ano?
Yun, oh. Sa kamay mo sa ilalim. Di ba yung kamay mo?
Dito?
Hindi, ah.
Dito?
Ito, oh, yan. Isabit mo yan sa ilalim.
Ah.
Yan, patayo. Yan, ganyan. Sa gitna mo ilagay. Sa pagitna.
Ito.
Yan.
Hmm. Ah, dito.
Hmm. Yan. Ayusin mo. Bitawan mo. Oh, yan, eh, dyan mo ilagay. Huwag mong idako, ah. Huwag mong palakihin. Sige pa. Itaklong mo sige sa lahat. Sige.
Ah, dito.
Sige, itaklong. Pasok.
Ay, ito.
Nang ganyan. Ganyan na.
Yan.
Yan, gan ganyan lang siya. Huwag mong yan, eh. Yan, ganyan lang.
Ano kasi? Yan, ganyan lang.
Yan, ganyan.
Yan.
<clears throat> Ganyan yan. Hmm. Pagpasok ko yan, ituklob yan na, ah.
Yan guys, hanggang dito na lang.
Bumalik ka dyan, baka pumisik, delikado.
Thank you for watching.
Delikado yan.
Bye bye.